Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito mga kainags. At nako eh, hanggang ngayon wala pa rin hinto. Hindi pa rin humihinto ang ulan. Yan. <laughs> Amira. So hinihintay ko lang si Mahal na Reyna kasi syempre magliliwaliw tayo kasama natin ang ating Mahal na Reyna. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya hinihintay ko lang nandun sa ano eh, nandun pa sa loob ng sasak ng bahay natin. At syempre, alam niyo naman, hindi naman lahat no, pero yung mahal na reyna natin ay nako eh, pag nasa bahay at aalis kami, nako napakatagal bago lumabas ng bahay. Kailangan daw eh perfect, maganda, maayos ang pananamit, maayos ang lahat-lahat. Yan, kaya kailangan bago daw lumabas ng bahay, <laughs> bago daw humarap sa camera ay dapat daw ay maganda siya. Yan, so nandiyan na si Mahal na Reyna at nakita ko na nakalabas na. Let's go, ma. Oh, lakas ng hangin. Yan. At malakas ang ambon. Hindi na yata ambon to, ulan na to eh. Yan, no? Grabe no. So sabi ko nga sa mga nakaraang vlog natin ay maganda yan para sa kalikasan, sa mga damo. Yan. Ano ay?
May bulate.
May bulate. <laughs> Ang bihira, anong bulate?
Bulate ang laki.
Ano yung bulate? Hindi naman malaking bulate, pambihira. Bulate naman nasa isip mo.
Hindi, may bulate nga laki.
Ah, may lumabas sa lupa kasi nga mga kainags, no, umuulan nga ngayon. Siyempre yung lupa basa, malambot, so may mga lumalabas na bulate. O, di ba? Ibig sabihin, mataba ang lupa. Yan, kala ko anong bulate yung mga sinasabi mo eh. <laughs> So saan tayo, mahal na Reyna?
Kala ko nilinis mo na yung sasakyan.
Hindi eh. Sa sunod natin linisin pag yung summer na.
Sige na, Kingsway tayo.
Pag nilinis mo kasi ngayon, madumi pa rin. Kingsway? O tara, Kingsway tayo mga kainags, ano? By request of our mahal na Reyna, Kingsway. Yan no, naalala ko dati no, sa Pilipinas tayo no. Maraming mga pasahero ng mga jeep dyan naghihintay sa gilid, mga vendor, di ba? Nag-aral tayo sa ano, sa Adamson. Grabe yung ano, grabe yung pasakit natin pagka umuulan. Pagka umuulan, maraming pasahero. Pagka umuulan, konti ang mga sasakyan. Kasi lahat ng mga ano eh nakasakay. Walang naglalakad.
Punuan.
Punuan. Pero syempre, pagka wala ka ng masakyan, mapipilitan ka na talagang maglakad. Pagka may mga ganito talaga mga construction, nako eh matraffic mga kainags. Yan oh, tulad yan. Kasi kailangan may mga binabago-bago eh, may mga binabago-bagong ruta ng daan kaya hindi maiwasang ano. Tsaka syempre naka-stoplight. Yan oh. Dito muna tayo, huminto muna tayo dito kasi syempre <laughs> gagamit muna tayo ng GPS at nako yung dadaanan naming Yellowhead ay nabago ang ano, nabago ang daan kung saan saan kami tinuro ng mga instruction ng mga construction. So gagamit tayo ng GPS. Yan ang disadvantage pagka binago yung mga daan. Kailangan mo talagang gumamit ng GPS dahil yung mga kabisado mong daanan ay nabago.
Sandali lang daw muna bago bumaba na sa sasakyan eh, magpapaganda daw uli si Mahal na Reyna. Yan. <laughs> Tara, tara, let's go, let's go. Wait, yan.
Wala yata akong dalang pera.
Nako, yun ang wag na wag mong kakalimutan. Bira.
Hindi, nasa iyo na may card ko.
<laughs> Kalimutan mo na yung pera, wag lang yung card. Nasa akin pala yung card niya. Yan, alam, tayo yung taga-ingat yaman ng card ni Mahal na Reyna.
Tagalustay.
Taga Lustay, taga Waldas. Malaki tiwala sa atin ni Mahal na Reyna pagdating sa pera eh. Di ba ma? Yun. <laughs> Alright. Walang tigil ang ulan. Pambihira, kaya lalong lumalakas pa na yung kanta ko eh. Sa tuwing tayo'y nasa labas. Yo. <laughs>
Kaya lumalakas yung ulan eh.
Pambihira. Ha? Kaya lumalakas ang ulan, kumakanta raw ako. Pambihira naman si Mahal na Reyna, no? <laughs> Ayaw mo, maganda kayo, masaya tayong dalawa. Walang tigil ang ulan. <laughs> Ang bihira naman. Kung kailan tayo masaya, kinukontra tayo ng Mahal na Reyna. <laughs> Ah, baka may tumawag ng pulis ah. May sabihin, may nagwawala rito ah. Tara ma, tawid tayo rito. Yan. Uy, Lexus mo. Oh. Ayos. Dito tayo dumaan sa Home Sense mga kainags, ano, mas shortcut. Kaysa doon, malayo yun eh. Dito may daanan naman dito eh. Saan ba dito? Ah, ito, ma. Let's go, let's go, let's go. Yan, ayos. Let's go, let's go, let's go. Alright. Pagpag muna tayo. Yan. Uy, ganda ng mga paintings oh. Oh my God, nakakalibang tumingin-tingin. Ayan, so dito tayo sa ano. Ano, mga punasan muna natin to. Tara ma. Dito, dito, pintuan dito. Let's go. Dito lang tayo mga ayun, yung pintuan. Nandun yung pintuan mga kainags, nandun, no. Yan, so tara, tara, tara. Let's go, let's go, let's go. Wah, sarap talaga mamasyal. Konti tao kasi ngayon pag namamasyal tayo. Konti tao pagka weekdays. Hindi masikip, hindi siksikan. Pag may mga gusto kang bilhin, wala kang kaagaw, di ba? Ma, let's go ma. So yan, so dito na tayo. Uy, mamaya Starbucks tayo ma. Yan, Starbucks tayo mamaya. Yun ang loob ng Kingsway. Ayan oh. Ba, marami-rami rin tao ngayon ano. Asan ba yung asawa ko? Ma, tara, let's go. Ayan, dito tayo. Saan tayo? Dito tayo. <laughs> Ang lakas ng boses ko eh. Napapatingin yung mga tao dito pag nakakasabay ko eh. Lakas kasi ng boses ko mga kainags, ano. Pati si Mahal na Reyna nahihiya eh. <laughs> Tara, tara, tara. Dito tayo. <laughs> Nahihiya si Mahal na Reyna. Tara, tara. Diretso lang tayo doon mga kainags. Ano. Susunod sa atin si Mahal na Reyna eh. Ito mga kainags, ano. Ito, nung 1980s, nung high school ako, ito yung uso, old school. Ganto, grabe, pure leather, no? Nakakatuwa naman yung mga sapatos pa rin ganito. Kaya nakakatuwa, oh. Magkano price niya? $135.
Grabe, old school na old school, oh. Yung mga sapatos nila Jordan dati, no? Gusto ko talaga bumili nito, no? Magkano to? 100, $150, oh. Gusto kong bumili niyan, bibili tayo niyan next ano, sa susunod. Pag may budget na tayo. Daming Nike rito, pero mas type ko talaga yun, oh. Trip ko talaga to. Tsaka to, mga to, yan, oh. Type ko rin to, mga kainags, oh. Pure leather, oh, pure. Pero to, type ko talaga to. Sapatos na yan. Grabe. Bibili tayo niyan sa susunod. By the way, meron nga palang ano rito, no? Meron nga pala tayong nabasang comment. Meron tayo yatang subscriber na nandito na meron daw silang business. Yung ano yun, ma? Yung parang pares.
Nabasa mo ba yun?
Nabasa ko, pares. Meron daw rito nasa food court daw ng Kingsway. Puntahan natin, check natin kung nandito. Saan ba? Ah, ito pala yung food court. Pambihira naman. <laughs> Okay. Sama na naman ang tingin sa akin ni Mahal na Reyna. <laughs> Andito pala yung food court, pambihira. Hanapin natin dito yung pares. Tingnan natin. Tara na, let's go. Nahiya si Mahal na Reyna eh. Lakas kasi ng boses ko, mga kainags eh. Pag nagbablog tayo, no? <laughs> Pares, asan ba yung pares dito? Hanapin natin. Pares. Dito raw eh. Sabi dito raw eh. Ito lang naman ang food court dito eh. Pares, asan ba? Pares. Hindi, dito ba yun? Dito ba yun, ma? Pares. Asan ba yung pares? Hanapin muna natin. Ha? Tanong tayo? O sige, magtanong tayo. Magtanong muna tayo kung saan yung pares.
Magtanong ka muna.
Saan tayo magtatanong?
Ay, no, Oodle Noodle. Ay.
Dito raw ba yun? Sa Oodle Noodle?
Alam ko.
Ah, oo nga pala. Dito nga pala sa Oodle Noodle yun.
Try mo lang, hindi ako sure.
Na meron daw na pares dito. Sabi nga, di ba, parang ano, Oodle Noodle. Doon daw, dito raw. Kala ko kasi Oodle, anong nakalagay pares. Yung pala. Sabi nga, nabanggit niya, Oodle Noodle daw dito raw, mga kainas. So, try natin. Magtanong maya-maya ng konti. And, ayos.
Minessage ko nga po kayo kung ano, kung ano po ba yung gusto niyo?
Ah, sige. Ayos, dito nga. At subukan namin yung ano, subukan namin yung pares, yung sinasabi mo.
Meron po kami pares overload, tapos may pares ano po yung gusto?
Ah, so tama, dito nga. Ito. So sige, order muna tayo, mga kainags, ano? Pares overload. Ba, ano? Susubukan ko tong ano, marami ba yan? Pares overload.
Oh, yung ano po, may lechon na po siya kasama, tapos yung pares po natin.
Lechon. Na, ayos to. Sige sir, subukan mo ng pares. Ano pang sunod sa pares? Ah, pwede bang dalawa? Order kami dalawa.
Oh, dalawa po, okay lang.
Ayos, ayos. Order tayong dalawa. Yan. Ano pangalan niyo, sir?
Ninyo po.
Nino yan, shoutout kay Nino. Okay lang sir sa camera? Okay tayo.
Okay lang po.
Yan, papakita natin si Sir Nino. Yan, siya yung nag-message sa atin, mga kainags, ano.
Thank you.
Nabasa ni Mahal na Reyna, tsaka nabasa ko rin. Kaya pumunta kami rito eh.
Sige po.
Yan, dito sa Oodle Noodle. Thank you, thank you. Order tayo ng pares. Ma, tama, doon nga. Na-meet ko yung ano, na-meet ko yung nag-message sa atin sa YouTube comment section natin.
So, intry ko yung ano, yung pares. Oh, pares.
Oh, meron sila.
Meron sila oh, naman ko nga doon eh. Tapos sa tawag nito, sabi ko wag mo ko bigyan ng discount ha. Yeah. <laughs> Hindi mo kami bibigyan tayo ng discount pero sabi ko wag nila tayong bigyan ng discount kasi sabi ko business is business. Yan. Kung ano yung presyo talaga, yun talaga. Yan. Pero hindi ko alam kung bibigyan ako ng discount eh. Mukhang inunahan ko lang eh.
Hindi ka ba nagbabayad?
Nagbayad na ako.
Ah.
Kaya sabi ko, wag niyo po akong bigyan ng discount. <laughs> Parang ang kapal ng mukha ko. Mukhang hindi naman yata ako bibigyan ng discount. Sinabi ko lang kaagad. Inunahan ko lang. <laughs> Iba na yung inunahan natin mga kainags. Ano? Yan. Hindi, kinuha yung number ko tapos papakilala daw ako sa may-ari. Hindi ko alam eh. Baka kukunin tayong endorser. O di ba? Ba, pwede mga kainags, ano?
Pilipino ba?
Pilipino yung nakausap ko, siguro supervisor siya. Yan, shoutout sa mga taga-Odel Noodle.
Ano yung
Di baka kukunin tayong endorser. O di ba? Ba, mas ano? <laughs> I wish mga kainags, ano? I wish. Pares mga kainags, ano meron na rin dito sa Canada. <laughs> Yan. Ayun pa, ayun pa. Actually, hindi pa ako nakakatikim ng pares mga kainags. Ano? Ngayon pa lang. So napapanood ko lang to sa mga YouTube, mga Facebook. Pero ngayon matitikman natin kung gaano kasarap yung pares. Yan. Ayos, ayos. Teka, teka, lalagyan pa ng ano ng hot sauce Mariosep. Yan. <laughs> Hot sauce Mariosep. Uy, may sago pa oh. Kasama ba yun sa package, sir? Yung ano? Package na, no? Ayos pala, no? Ah, sago. Nako. Ang dami, mga kainags. Mabubusog tayo nito, sigurado. Ano ba to? Overload. Oh my God. Ito yan. Ah. Overload. Pambihira. Mukhang <laughs> meron pa tayong matitake home, ah. Yeah.
Thank you, sir.
Ayos, ayos. Maraming salamat, sir, ah. Pop, napkin. Akin lang, sir. Abutin ko na yung napkin. Yan. Tissue natin. Lagyan natin sa bulsa. Thank you very much, sir. Ayos. Yun. Thank you, sir. Maraming salamat. Yan. O, ito na, mahal na rin, ano? Ano, madami?
Ang dami.
Hindi, pwede man natin. Eh, may takip. Oh. Meron binigay na takip. Just in case na hindi natin maubos. Eh, meron siyang takip. No? For to go. O, di ba? Kaya nga in-order ko overload. Dapat pala yung sa'yo hindi overload, no? Underload dapat. Yon.
Wala ako na pa.
<laughs> Ang corny. O, kunin mo na isa, ma. Kunin mo na muna isa.
Naku, wala na.
Kunin mo tong isa, ha? Tapos ito, chili. Pagka gusto mo ng chili, o ma, chili. Yan, o, kumakain ano.
Dapat pala umiba tayo ng pwesto.
Pares. Naku po, Panginoon, napakasarap. Ginutom na ako, ma. Kain na tayo.
Wala tayong lagay.
Ha?
Ay, lipat tayo ng upuan. So, lipat mo tayo upuan. Maliit tong lamesa natin eh. Yan, dito kami nakakita ni Mahal na Reyna. Mas maluwag-luwag to kaysa dun sa isa. Hindi, pang ano yan eh. Basta may blue na gano'n, pang disabled yun. Doon kaya tayo. Ay, doon tayo sa kabila. <laughs> Tara.
Daming ano.
Kunin mo muna to, ang bihira. <laughs> Pangatlong lipat na to, pangatlong lipat. Wait lang. Yan, dito tayo. Mas malapad. Paano, hindi na tayo lilipat ha? Baka lumipat na naman tayo, pambihira. Lapad na nitong lamesa natin, oh. Yeah. Gutom na tayo, kain muna tayo. Tara. Kain na tayo. Nako po, Panginoon, napakasarap. Paano ba to? Yun. Wow. Sarap. Sarap mga kainags. Panalo. Sarap. Para na ako sa Pilipinas ah. Nakakain ako ng pares, yung sikat na sikat na pagkain ngayon sa Pilipinas, ano? Yung tinitinda nung yung vlogger sa Facebook, si Diwata. Sarap mga kainags, oh. Overload. Sabi nila pag kumakain daw, wag daw nakasombrero. Tanggalin daw natin. Naalala ko lang yung mga kasama natin kumakain dito, baka masilaw sila sa ulo ko. Corny, no? Sarap. Tumawag sa akin si Mahal na Reyna, meron daw siya na meet up na subscriber natin. Hanapin natin nasaan ba rito. Meron yata nakakilala kay Mahal na Reyna, no? Nasaan ba si Mahal na Reyna rito? Ayun, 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 ayun. <laughs> Kita natin, ayun. Hello po. Kumusta po?
Huwag mo ako i-vlog.
Ah, hindi po. Sa akin lang nakatapat.
Natutuwa ako na, ay nakakatawa.
Ah, natutuwa po kayo. Nagagalak. <laughs> Ano?
Alam mo bang pinapanood kita sa Vancouver?
Uy, maraming salamat po.
Taga ron ako.
Taga doon kayo.
Pero hindi ako nagsusubscribe. Lagi kong tinitingnan, no?
Nako, maraming maraming salamat po.
I live alone kasi retired na ako. Pero dalawa kong anak nandito.
Ah, okay.
May pamilya.
Ano po pangalan niyo?
Susan. Si Susan Rosas.
Susan, yan. Ay, oo, parang oh, so shoutout po kay Ate Susan. Maraming salamat po sa panonood. Buti nakilala niyo si ano, nakilala si Mahal na Reyna.
Oo. Ito nga eh, palabas na kami ng apo ko.
Na dito.
Ayan oh, apo ko yan, Tatay Itim.
Ah, nandiyan ba? Apo niyo. Ah, ganoon.
Anyway, pag gano'n na kami, dumaan, siya ang nakita ko.
Ayan si Mahal na Reyna. <laughs> Nakita mo siya?
Asawa ni inags ko, sabi ko, Sabi ko, sundan ko nga kaya, pero baka magalit, baka ano.
Nako. Ah. Ay, hindi naman po, hindi naman po.
Kaya right away, sabi ko sa kanya sa washroom, hindi mo ako kilala, pero kilala kita.
Ay, kilala si Mahal na Reyna, ano, yan, oh. Yan, buti nakilala nyo.
Sabi ko pa, malaki pala din ang babae sa personal. Tapos ikaw, sa picture, alam kong matangkad ka.
Oh. <laughs> Tsaka gwapo po. <laughs>
Ah, walang ano dun, walang duda.
Joke lang.
Sinong nagsasabing hindi ka pogi, ididemanda natin.
Uy, salamat po. Thank you po, ah. Yung asawa ko, yun. <laughs> Amir. <laughs> Yan si Mahal na Reyna.
Anyway, natutuwa ako, what a coincidence.
<laughs>
Dahil pagdating na pagdating ko ng Edmonton, sabi ko sa mga anak ko, paano ko ba makikita yung Filipino YouTuber? Kasi yung mga anak ko hindi marunong magtagalog.
Ah. Ah, taga, okay.
Dito mga pinanganak.
Dito na pinanganak.
Kahit nung growing up, kahit ko Tagalogin,
Oo. <laughs> English.
English. Ako ngayon ang hirap na hirap for so many years.
<laughs> Opo, opo, opo.
Diyos ko. Anyway, tawa sila ng tawa.
Bye po, bye. Yun, so nakapag-ututan dila tayo dun sa subscriber natin mga kainags, ano. Yung subscriber pala natin na yun, taga Vancouver. Tapos nagbakasyon lang siya rito.
Dumalaw sa anak niya.
Oh, dumalaw lang sa anak niya rito, no. Dumating siya nung April 26. Tapos nung dumating daw siya doon, lakad-lakad muna tayo doon.
Saan na tayo?
Nung dumating daw siya rito sa Alberta, Canada, ang lagi niya raw sinasabi doon sa anak niya na binisita niya rito, sana ma-meet ko si Inags, di ba?
Doon sa ano, pinupuntahan natin yung store.
Oo, kasi madalas niya tayong pinapanood, nakikita niya lagi tayo na sa Lucky Store. Gusto niya tayo makita sa ano, sa Lucky Supermarket. Kasi daw doon niya raw tayo lagi nakikita. Tsaka sa Superstore pag nag-grocery tayo. Tapos wala sa plano, sabi niya wala nga sa plano namin na gusto namin pumunta ng Kingsway Mall. Pinunta raw siya rito ng apo niya.
Saan na tayo? Saan yung
Tapos eh, hindi niya raw akalain na makikita niya si Mahal na Reyna kasi nag-washroom. Nag-washroom sila.
nag-washroom, sinundan niya ako.
Nakita niya si Mahal na Reyna. Tapos eh, <laughs> natupad daw yung pangarap niya, natupad daw yung panalangin niya na makita tayo. Di ba mga kainis, makakatuwa, no? Pinapanalangin na makita tayo. Sabi niya ganun. Grabe, akalain mo, nagbakasyon lang siya dito para mag-aliw. Tapos isa sa mga pinapangarap niya, pinapanalangin niya, makita niya raw si Inags. At naku, tuwan-tuwa siya mga kainags. Grabe. Grabe yung tuwa niya kanina. Nung nag-meet niya kami, sabi niya, sa wakas nakita rin kita. Natupad yung panalangin. <laughs> Kalahin mo nga naman. Siyempre mga kainags, tuwan-tuwa rin kami kahit papaano, di ba? Nakamit tayo ng subscriber. Tsaka nakapagpaligaya tayo kasi sabi niya sobrang maligaya raw siya, di ba ma? Lalo na nung nakita niya si Mahal na Reyna, tuwan-tuwa siya. Sabi niya mga kainags, eh, sobra raw ang tuwan-tuwa siya. Sobra daw tuwan-tuwa siya pag pinapanood niya raw yung mga vlogs natin, ano, yung mga videos natin. Especially daw pag tumatawa tayo. Tawang nakakaasar daw. <laughs> Yun.
Ang hira. So, akit muna kami ni Mahal na Reyna rito. Yan. <laughs> Nakakatuwa naman kasi sabi niya parang ang lakas daw ng panalangin niya para makita tayo. Di ba ma? Inabangan ka talaga doon sa ano, sa CR.
Sa siya.
Tapos nung nakita ka pa na yung yakap sa'yo, di ba sabi mo? Na naman talaga. Ayos. Kaya Ate Susan, maraming salamat ha. Thank you. Magbibit-bit na naman ako nito. Marami naman bibilin. <laughs> Bibili na naman si Chinelas, may taga-bit-bit na naman. <laughs> Ito na nga ba sinasabi ko eh. Siya bumili, ako taga-bit-bit. Bihira naman oh. Tara. Ah. Woo! Yan, so nasa labas na tayo. At mag-grocery muna kami ni Mahal na Reyna. Ito na yung kanyang biniling Crocs. Siya bumili, ako taga-bit-bit. Yan. <laughs> Eh syempre, ano pa ba role natin sa mga asawa nating babae? Kundi magbitbit ng kanilang mga pinag-shopping, magbitbit ng kanilang pinamili, at mag-drive kung saan nila gustong pumunta. Yan, mamayang gabi na lang tayo babawi sa kanila. Yun. <laughs> Ay!
Ay, gago naman to.
<laughs> Hindi tumalsik yung ang lakas ng hangin eh. Pamira, parang nagalit to sa sinabi ko. Pamira. <laughs> Ay, tumalsik yung ano, yung sombrero ko eh. Pagka ganun ko ng ano ko, tumama sa ulo ni Mahal na Reyna. Yun. <laughs> Hindi ko sinasadya. Nakabawi, nakaganti. Ay. <laughs> Ay, hira naman. Akalain mo nga naman, ganun lang pala. Ah! Ay, nako. Grabe. Lakas ng hangin. Hindi ka naman nasaktan, tumama yung ano, no? No? Yung tumama yung ano mo. Malambot naman to, Crocs. Pagka ganun ko eh. Oh. Hinabol ko kasi yung sombrero ko. Tumama sa ulo. <laughs> Ay, hira. Ay, nako. Oh, eto na naman. Construction na naman, no? Nakakalito to, ah. Baka maligaw tayo, ma. Baka mapunta tayo ng British Columbia. Saan ba to? Yan, oh, construction na naman, no? Saan na naman tayo tinuturo? Yan, ako, mabaha. Mabahang maulan. Ayos. So naggrocery na tayo mga kainags at pupunta naman tayo dun sa kabila sa superstore. Yan. Yan, tapos nga pala mga kainags, ano, shoutout nga pala dun sa sasakyan eh. <laughs> Shoutout kila Sir Nino. Yan yung nasa likuran natin, may sasakyan truck na malaki. Bigla tayong tinawag. Sila siguro yung nakatingin sa atin kanina, nahiya lang tayong tawagin. Kasi may mga napapansin tayo mga kababayan natin dito kanina sa Lucky Supermarket na nakatingin sa akin mga kainags, ano. Eh syempre hindi ko naman kagad lalapitan eh. Malay natin, di ba, nakatingin lang sa atin, baka nagagwapuhan lang sa atin eh. Pero ngayon dito sa labas, nung nilagay natin yung mga gamit natin, Papasok na ako dito sa truck natin. Tinawag ako ni Sir Nino. Tsaka ni misis niya, sa mahal na reyna ni Sir Nino. Sabi nila nanonood daw sila sa atin. At nako, eh, masaya sila. Masaya rin tayo at nagkita-kita kami. Di ba? So yan, Sir Nino, Sir Nino. Shout out sa inyo, Sir Nino, ano? Ayun, nakaalis na yata, eh, nakaalis na. Naka-truck na malaking truck na kulay itim. Yan, shout out sa kanila. Tuwan-tuwa sila. Kita nila si Inags. Ayan, tapos na tayo mag-grocery dito sa superstore, mga kainags. At yung ating panahon, kung napapansin nyo, ayan pa rin, ano, walang tigil ang ulan. Nako po, Panginoon. Napakaganda ng araw para sa mga susunod. Ay, doon pala tayo nagpark. Para sa mga susunod na mga araw ay gaganda ang ating mga damo at ang ating mga puno. Yan. Ayos. So mga kainags, ano, don't forget to subscribe sa mga baguhan. Don't forget to click the like button. Thank you very much. Hanggang dito lang yung vlog namin. Maraming maraming salamat. At hanggang sa muli. Thank you. Yan.